Dear D J Cory, pagsulod ko sang kamot ko sa miniskirt, oh my G! Nabudol ako! Itago lang ako sa ngalan nga Captain America. Mapahambog tanay gamay ah. Ang mambal ko lang, isa ako ka lalaki nga lalagson sang babayi. Hindi lang sang babayi ha, kundi pati ido. <laughs> Daw isda guro baho ko ay. Kung naintriga ka mo kung anong itsura ko, tisoy ako. May kaitsura ko nga artista. Hindi lang pang Cardo Dalisay ha, kundi pang international pa. Hambal sang iban, kaitsura ko no si Chris Evans, ang aktor nga nagadala sa papel ni Captain America. May lahi abi ang tatay ko. Ang kinalain lang ni Captain America, mas taas lang siya sakon, kag mas dako ang iya. Lawas. <laughs> Pasensyahin niyo lang ha, libre man ang magtinikal gamay ah. Kag tungod sa akon kagwapuhon, damo ako sang babae nga nabihag. Ginaamin ko, isa ako ka Hokage. Siyempre, samtang hubin kag mapagros pa, labira, hala bira. Hasta nga nag-abot ang adlaw nga may na-meet ako nga babayi. Gindiskartehan ko, ginpangaluyagan. Kag itago to siya sa ngalan nga Natasha. Uy, sa pagkagwapa nga babae, natulala kag napanganga gid ako sa makita ko siya. Jaw dropper ang beauty kag kaseksihan ni Natasha. Ginlango-lango pa ko gani sang migo ko. Ari panyo, migo. Pahiri, pahiri laway mo. Ays, gabanaag ang kutis ni Natasha. Grabe daw laban o sa kaputi kag kakinis. Kulang na lang langgaw, makilaw mo na mo. <laughs> Taas siya gali nga pagkababayi, laba buhok daw model, artistahon ang dating, kag ang pinaka-fantastic sa tanan, bombastic, kadako, kag katibsol, sang iya nga wet packs, ang iya nga Boulevard of Broken Dreams. Ako nga daan sang kla- nga lalaki, naumol ko sa mga matambok kag matims- matibsol ang wet packs. Pagkatapos ang pila ka bulan nga madugo nga pagpangaluyag, ay, dumadugo man ang wallet ko sa gasto. Ginsabat na gid man ko ni Natasha. Yahoo! Baw, ako na siguro ang pinakamalipayon nga lalaki kag pinaka-proud nga lalaki sa kalibutan. Sa tuod lang naigo gid ni Cupido ang heart ko. Hambal ko sa kaugalingon ko, tama ng pagka, ano mo ah, diskarte ra. This is it, pansit. She's the one. Uy. One time, nanghagad ang barkada nga magbar. Ginhagad ko siya, total, mag-boyfriend, girlfriend naman kami eh.
Tapos ginsugat ko siya sa balay nila. Grabe, sa makita ko siya, laglag pa nga ni Nonoy eh. Kasexy siya magporma, naka-miniskirt. Lipot-lipot pang palda, eh, grabe diya. Do gamay lang nga liki, malisik na. Pagkita ko siya, do may nagkuhit nga, may nagkuhit sa nagkakatulog ko nga ugat. <laughs> Do may nabatyagan ako ang kuryente nga nagalatay sa bilog ko nga lawas. Asa sa mayor nga ugat. Do gusto ko siya hakson kag uh, bibibibihon. Come to daddy, baby. Ay, wow. Ambal niya. Sulod ko na anay ako sa balay nila kay kay uhon niya lang ko nung pouch niya. Wala tao sa balay nila sa amo tong oras. Gani gin-abot ako sa pagkahukagi ko. Ginhukagi moves ko dayon si Natasha eh. Gindakop ko siya sa hawak, ginbutong palapit sa akon, kag ginhalukan sa bibig. Mwah! Nagpabaya lang siya. Kag dugay-dugay, nagbalos man siya. Baw, jackpot. Hasta nga nabatyagan ko na lang ang kaugalingon ko nga naga... Hmm, nagasisid marino. Uy, grabe. Sa pagkananam. Sa pagkananam. Sa pagkahumok. Pero may parte nga makulokidol. <laughs> Balaan ko nga nagustuhan niyang ginhimo ko kay nabatian ko siya nga gawniw nimo. Tapos, ginpalagaw ko liwat ang kamot ko. Halin sa likod niya, panaog sa wet packs. Hmm. Amo ni, amo na gid ni. Amo na gid ang pinakapaborito ko nga parte sang lawas. Gani wala na ko yan nagpugong-pugong pa. Ginpasulod ko kamot ko sa miniskirt niya eh, para mauyatan mismo ang Bolivia. Pero daw nagsala ko sang ginsudlan ko aw. Kay may underwear sa gihapon sa lugar nga ginsudlan sang kamot ko. Ti gin kaptan-kaptan kong Bolivia ya. Baw kadako. <laughs> Kahumok. Dayon ginpagwa kong kamot ko kag ginpasulod liwat sa mismo nga underwear. Pero nakibot ko kay halos wala ako sa makapkap nga sa boulevard niya. Wala ko sa may makapkap sa boulevard niya. Matsyag ko do tapalan lang ang ginakapkap ko. Wala na ko nagpa-este-este pa, namangkot na lang ko. Hambal ko na, babe, mauluyaon boulevard mo. <laughs> Kay isang ginuyatan ko, do gulpi lang nag-uplok ako. <laughs> Tapos ginsabat niya ko, ay, babe, ah, kay <laughs> naka-foam lang ko. Ang fake na ba lang nga buli? <laughs> Ay, fucking tape. Nabudol ako. Peke gila yung buli ni Natasha. <laughs> Woo! Pero natapos ang gabi nga ato nga mas nagdalom pag ang amon nga salumay. Ah. Hasta nga natabo gid man yang hindi dapat matabo pero gingusto namon. Sa subong wala na siya nagabutang sang foam sa buli. <laughs> Hambal ko sa iya, bisan daw tapalan pa na iyang boulevard mo para sa akon, ikaw gyapon ang pinakagwapa ag pinaka-sexy nga babae sa mata ko. Eee! <laughs> Kis-a ginalango-lango pa siya gani. Hapa anay babe kay makiyad ko sibuyas. <laughs> Ay nako. Bisan pa nga diskartidor ko sa una, natun-an ko na nga mangin loyal. Eh, mangin faithful para lang sa iya. Lain gid man kun in love ka na, kun makita mo ng the one, kaya mo magbag-o. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Love, Captain America.